Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back na naman po mga master sa ating munting channel. Tayo ay day 2. Dito na naman tayo sa dagat mga master. Sandali lang tayo dito. 2 to 3 hours lang tayo. Medyo kalmado ang tubig. Medyo malayo yung ano dito pero try natin kung ano yung madali natin dito inshallah. So let's go.
Master, kung may madali kaya. Dalawa lang yan. It's either wala o meron. Dalawa lang naman yan eh. Pagka nandun tayo sa medyo malalim eh, wala pa rin. Wala talaga. Oh, yan na, balo. May balo eh. Okay. Oh, pangalawang catch natin yan mga master. Nag-release mag-isa. Ay, di natin naabot yung isda. Yan, fish on. Ayan, na, tayo. Aba. Ito. Lapo yata. Lapo to. Lapo. Ah, kanting. Yan, dito na sila. Hindi na tayo dito. First cuts natin na hindi release mga master. Para masigurado first cuts. Lagyan na natin ng marka. Tanggal. Fish on mga master. Yun na. Sunod-sunod na mga master. Uy, lapo. Uy, lapo. Lapo mga master.
Lapo. Good size na lapo. Ito. Yan, second catch. Yan. Kayo. Sama kayo dyan. Maganda ang kainaman dito. Di pa mainit. Kahit maghapon ka mga dito. May ano eh. Kalawan mo lang dito eh. Malamig. <clears throat> Kumagat nandito na dito na. Tiki laki. <clears throat> Nasa gilid ko na kumagat. Tingnan natin, laking tiki. Laking tiki oh. Haha. Dito lang sa gilid. Inaangat ko na yung lure eh. Para itapon eh. Sumagpang pa. Laking tiki mga master. Laking tiki oh. Eh, sama na natin yan. Banti tayong konti. Hindi na pala. Huwag na. May kumagat eh. Dito lang tayo. Haha, kumagat. Ano kaya to? Medyo maliit. May pitik-pitik pa. Ito pa nakikita mga master. Yun, may kanuping na rin. Uy, malaki. Malaki, kala ko maliit. Uy, uy. Kala ko maliit, malaki pala. Good size mga master, kanuping. Maliit na yung nakakapit. Baka malaglag. Yan. Size ng kanuping mga master, yan. Hahaha. Nice. Maliit na yung nakakapit eh. Buti na lang. Hindi na ano, tanggal. Sa kakapiglas niya, matatanggal ito.
Pag hindi tayo binawalan dito, magiging favorite spot natin to. <laughs> Sa dami ng spot dito, yung ating mga master, hindi ko na nakuhanan ng video. Nalobat na tayo. Tiki ulit mga master. Grabe yung pagka ano niya, hirap tanggalin. Mamamatay din lang to eh. Kaya kunin na lang natin. Grabe yung tanggal ng hasang. Yun, buti pa dito. May nahuhuli. Ito, pakul. Ay, hindi. Hindi pakul yung ano. Goatfish. Ay, ano pangalan? Sultan. Sultan fish. Unlock. <clears throat> Unlock tayo mga master. Ayan eh. May bibuto. Yari. Ayan mga master, madali natin dito sa spot na to. May babalikan tayong spot. Kaya lang babalikan yun eh. Sa tingin nyo, dito na lang tayo. Mga master, oh. Buhay pa. Kanuping. Oh. Apat. O, dalawang tiki. Lalaki ng tiki oh. Good size na tiki. Ayan. Mamaya na ulit. May pupuntahan pa tayong spot. See you later.
A few moments later.
Wala yung mga kanuping dito. Mga ganitong spot. Kahuli na to. Naglilinis na.
Huli ka. Huli, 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 huli. Huli ka. Huli ka ngayon. Laki. Laki mga master, tinamaan ng ulo. <laughs> Huli ka. Laki. Dito tayo. Saan yun? Nako, ipinasok sa loob. Tinamaan sa ulo mga master. Ang laking ano, yung tawag nitong isda na to. Nako, ipinasok sa loob mga master. Nako, puputol to. Kailangan ko ng ano yun, tanggalin. Ay, ano, ipinasok niya sa loob. Kamaputol. Ayan. Pinasok niya sa loob mga master, yan. Oh. Hindi pwede. Dapat kanina ko pa tinanggal to. Sayang. Ayun. Ang pangalan ng isda ito, halak. Dali mga master. <laughs> Unlock. Laki oh. Yan mga master. <laughs> Ang laki. Ay, yung ano tong isda na to, hindi ko alam kung anong isda to. Yung unlock. Tinamaan sa noo. Ha? Parrot fish. Ayan oh.
Ipinasok sa loob mga master kaya tinira ko. Yan. Sarap nito. Power daw to eh. Ito mga isang kilo siguro to, mahigit. Mahirap pala pagka itong nakadali. Pinapasok niya sa loob. Tingnan, nasa gilid na. Nadali ko pa siya. Yan. Yari. <laughs> Nadali. Nadali sa noo. Ngayon lang ako nakapagpakain ito. Unlock mga master. Oh, laki oh. Oh. Bibig pa lang eh. Laki na. Yan, nilalakad. Yan. Ito yung hinahanap ko. Ah, malalim. Fish on mga master. Kanuping. Laki. Laki mga master na kanuping. Uy. Uy. Kaysa malinis. Ang kanuping mga master. <clears throat> Jumbo na naman. Jumbo kanuping, jumbo kanuping. Yari na naman. Laki. Oh, laki mga master. Sa baba kay. Kaya pakan na lang kita.
Daming spot ngayon mga master dito sa Ubhor. Sa daming pupuntahan ngayon dito mga master. Kahit saan meron. Kahit saan meron. Kaya yung mga angler ngayon dito, mga ano, tigas talaga ng bibig ng kanuping. Kalat-kalat yung mga angler ngayon mga master. Ayan. Jumbo kanuping. Yan. Jumbo mga master. Hindi na masama ang pag-unlad. Lalo pagka medyo uponto mga master, mga yung ganito eh, pag maano yung tubig, mas grabe siguro dito. Ito yung mga hinahanap nating spot na fish on. Yari. <laughs> Good fish. Oh. Good fish, good size na. Maliliit naman itong mga ganitong kuwan mga master. Maliliit talaga itong mga isdang to. Fish on. Ano to? Nura. Pwede na yan, pagtiyagaan. Tanggal pa. Pamprito na rin yan. Yan, fish on kagad mga master. Kanuping. May 5 grams dito.
Fish on mga master. Ito, lapo, lapo. <laughs> Lapo. Lapo mga master. <laughs> Nasabitan. Good size, oh. Yari. Ow. Lak. Madali. Fish on ulit. Huwag papurmahin. Lapo na naman. Lapong matigas ang ulo. Yari. Yan, good size na to. Ito yung lapong ano, yung sungay. May babalikan na naman tayong spot mga master. Ang dami nang babalikang spot dito. Huli. <laughs> Goldfish. Ay, lapo. Lapo na maliit. <laughs> Ay, hindi. Hindi ito lapo. Hindi ko alam kung anong isda to.
Lapo. Maliit. Release pa natin to, maliit. Lalaki ka pa. Nako, tinamaan pa ang ilong. Habang makain dyan. Bye bye. <laughs> Makulit. Nilaglag ko lang. Makulit tong lapo na ito eh. Baka may mas malaki pa dyan. Ito mga master ang nadali natin sa second spot na pinuntahan natin. Oh, dali tayo ng isang kalaking ano to, parrot fish yata ito. Parrot fish. Saka may mga lapu-lapo. May lapu-lapo dalawa. Saka ito kanuping dalawa din. So sa kabuuan mga master, ito yung nahuli natin. Liliit lang pero okay na yun. Is hindi tayo zero. Maraming lang dito sa lugar na ito. Haba naman kasi ng ano ito eh. Ito kaya. Ito lapo.
Itong malupit mga master. Ngayon lang ako nakahuli ng ganito klaseng isda. Parrot fish. Hindi kumain sa bibig. Tinamaan ko sa noo. Yun, laki. So ito lang ang nadali natin mga master. Isang parrot fish. Kanuping, oh, jumbo, lalaki. Tatlo. Apat na kanuping. Yan. Apat. Tapos lapu-lapu. Ito good size na lapu-lapu, oh. Kasama dalawa sila. Tatlo hanggang sa makulit na lapu-lapong ito. Tapos ito, unlock na naman din. Goatfish. Yung may mutawa. May ano to, may balbas. Tapos ito, yung tiki, malaking tiki. So nandito na lang mga master ang ating video. Maraming salamat po. Dito na lang po ang ating video mga master. At alhamdulillah, nabiyayaan tayo ng
You enter the water from the up.
Hanggang dito na lang mga master ang ating video. Gulat sila sa nahuli natin. Akala nila, hindi naman tayo naglusong. Doon lang tayo sa ano, hanggang dito na lang mga, ay, doon lang tayo sa pampang. Kung inararo ko pa yung isang spot doon, malamang marami yun. Nahiya lang ako kasi may ano doon, may kwan doon, may anong tawag nito, may gumagawa. So hanggang dito lang. Salamat po sa inyong panonood. Paalam.